Good day, Doc. Pwede po ba ang Ionique Minerals sa merong tubig sa baga? Mapapagaling po ba siya nito? Salamat po.
Uh, hindi ko alam ano, kung anong ibig sabihin tubig sa baga kasi ang tubig pwede uh, nasa baga mismo o pwede dun sa lining ng baga. Okay, hindi ko alam kung yung sinasabi nyo is uh, ano, uh, pleural effusion. Okay, uh, kung mapapansin nyo po, for example, itong uh, itlog, pag nilaga nyo, di ba? Uh, pag uh, bubuksan nyo po yung itlog, bago makarating sa itlog, meron po membrane in between yung shell at saka yung itlog mismo. Okay, yung baga natin, meron din ganung membrane. Kaya kung yung tubig ay nandun sa gitna ng membrane at saka yung shell, hindi po yan ganun nakakatakot kung kukunti lang po yung fluid na yan. Pero kung madami, problema po yan. In the sense that uh, hindi makapag-expand yung lung and therefore uh, kulang na kulang kayo ng oxygen. Kung marami po yan, usually tinutubo po yan, pagkatapos tinatanggal ang tubig. Pero pag minimal lang naman, um, okay lang po. Pwede kayong gumamit ng ionique, zinc, copper, saka selenium. However, kailangan malaman kung ano po yung sanhi, kung bakit nagkakaroon ng tubig ang inyong baga. Oftentimes, uh, is either infection o maaari meron kayong bukol dun sa inyong baga. So, kailangan, eh, alam ko naman siguro, alam niyo yung ano, yun, kasi by that time, before na kayo po ay, uh, um, bago nyo nalaman na meron tubig ang inyong baga, you, maybe you have undergone either chest x-ray o C T scan uh, para ma-identify po yan. So, nandun po yung diagnosis kung ano yung pinakapuno dulo, kung bakit nagkaroon kayo ng tubig dun sa baga at yun dapat ang i-address. Kasi kung alisin nyo lang yung tubig, maaaring bumalik uli yan pag inalisan ng tubig ang inyong baga.